Hi guys! Welcome back to my channel. So alam ko dito sa channel ko ay may taga-suporta akong G M Fyang kasi dati ay talagang followers talaga ako ni Fyang at ni G M sa P B B. Isa ata ako sa mga unang nakahalata na lalayag talaga itong G M Fyang sa TikTok talaga. As in talaga, grabe yung trending noon. Ito na nga, nakaka-happy lang tingnan na namayagpag pa din hanggang ngayon si J M at si Fyang. Ito na nga sa interview, nakaka-touch. Doon mo talaga makita talaga na totoong minamahal na talaga ni J M si Fyang sa P B B lang. Parang scripted lang yung sa kanilang dalawa ni Ate Jas, ni Jas, di ba? Kasi nga sabi nga ni J M, ang kinakatatakutan niya ngayon ay yung mawala sa kanya si Fyang. At sana gusto niyang maunang mawala kaysa kay Fyang kasi baka hindi niya daw ito kayanin. O diba, nakaka-touch yung ganon. So no doubt talaga na sila talaga ang nagka-inlovean sa loob ng P B B. Scripted lang yung kay Ate Jas. Grabe din talaga yung trending na trending noon yung kay J M Jas at kay Fyang, diba? Yung parang kawawa na si Fyang kasi talagang binackstab talaga ni Ate Jas. Throwback lang yan guys ha. Okay na okay ngayon si Ate Jas ay happy-happy ngayon ng kanyang love life kay Argel Saison, di ba? Dating P B B housemate din na taga doon din sa kanila. So happy tayo. So bakit hindi kaya nakapunta si Ate Jas sa premiere night ng movie ni J M? Iwas bashers na lang siguro kasi alam naman natin hanggang ngayon medyo mainit pa din ang mga fans ni J M at Fyang sa kanya, sa mga ginawa niya kay Fyang sa loob ng P B B house. Pero okay na okay silang tatlo outside world. Kaya nakaka-happy lang talaga yung interview ni Fyang at ni J M. As in talaga, pala, parang forever na talaga itong J M Fyang. As in no filter talaga sila pag tinanong sila tungkol sa kanilang dalawa, diba? Yung mag-premiere night itong movie ni J M na Child Number eighty-two ay talagang sinabi niya talaga si Fyang talaga ang number one supporter niya, on and off partner niya. At doon marami ang kinig, pati mga artistang dumalo kinilig sa sinabi ni J M. Siyempre si Fyang. At nakakatuwa din itong si Fyang at nakaka-proud kasi hindi siya umaagaw ng eksena sa movie ni G M. Nasa background na siya ni J M at nangiti-ngiti lang habang pinupuri itong si J M. At ngayon nga maraming pumuri kay J M, mga director, mga batikang director na ang galing daw ni J M sa Child Number eighty-two. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayong paka-stress.